Eto na, ano naman. to alas 10 ng gabi. Galing sa grocery. 52 baitang. Hindi hmm, pa ako tapos. Nandito pa lang ako sa pang-apat na hagdan. Mayroon pa, doon pang last papunta sa kusina ako. Galing pa lang ako sa tatlong baitang hagdanan na pahaba, ganyang kahaba. Magmula doon sa gate, sa labas. Nandun na. doon sa daan sa gate. Ang layo ng gate kasi nakasalado yung pinto at sa tratal. Magmula doon sa parking. Walang gustong tumulog. Aray ko. 52 itang napa napa From the first floor until dito sa rooftop meron pa dun sa baba yung clinics pa di pa tapos yung clinics may hagdanan pa akong pupuntahan alam <smart> na <noise> ano mga pikalas bababaan ko pa yan may tatlo pang hagdanan na ganyang kahaba anda doon pa yung kaysente dawer hindi dawer mungkin pipo o siya no mapisawa-sawahan na sili-sili ha habikis hmm. yun lang na mapikalas may bagi kliniks mapikalas bagi arba kliniks pikis bagi fog فوق في كيس انا ما بمال شنو هذا داخل أخرد خلاص في كل خلص هذا بطل شوف يلا ما بيمالو يلا ابي ماي بارد ني. اكيد انا روح فوق بعد May Clorox dito. Ay. Ay, yakoy. Yakoy, yakoy, yakoy. Hindi mm. pa tapos yan. Mayroon pang hagdanan. Ayan. Baakyat. Tapos, diretsyo pa doon, liliko ka pa doon, papunta sa kusina. Basta limang hagdanan. One. Magmula doon sa gate, limang hagdanan na taga, uh, ano, tagi ilan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Thirteen, two, four, six, eight, eight apat na tagte 13. Pero binilang ko yan nung nakaraan eh, 52 lahat. Lahat-lahat na hagdan ng 52. Meron pang Kleenex dun sa baba. Hindi hmm. pa tapos yan, dito pa lang yan. Meron na ako inaiakyat dun sa kusina. Hmm. Ayun, paano pa lang doon. klinik sa baba. Isang kartong malaki. Mga tubig, apat pa lang nung naiakyat po. <Susurra> Kakayanin ka po Lord kaya yun bahala sa paa Mahina na. haba na magdana 13. Okay, guys. kailangan matutulong. Hindi ka naman pwedeng magpatulong sa mga ibang pinay dito kasi nasa kanya-kanya silang loob. Tawanan lang natin lahat. Tapos bukas, maglilinis ako dun sa labas yung mga upuan na sumasabog to Eh mga nagbabalak na mag-abroad, hindi lang Ramadan ganyan linggo-linggo ganyan. Hindi lang tuwing Ramadan, hindi pa tapos meron pang konti pa lang yung binili namin na ano, isang buwan ng Ramadan. Bye, guys.